Yan. So, binili ko siya sa Lazada. Mga pull-up toys na maliliit. Actually, hindi ko ini-expect kung gaano kalaki. Pero dahil fifteen, actually fifteen pesos lang isa to, okay na rin. So, ang problema ko kasi, uh, wala na akong masya-, panalo sa mga arcade games. Kasi yung dati ko nilalaruan, uh, medyo binago nila yung difficulty settings. So, pag kinocompute ko, mas lugi ka. Kumbaga, maglalaro ka sa arcade, mana-, mag-spend ka ng three hundred pesos, tas mananalo ka ng mga toy na worth, ano lang, mga worth seven, ah, seventy pesos, parang gano'n. So, lugi ka. Unlike dati na yung three hundred pesos ko, mananalo ako ng six toys na worth fifty pesos, sixty pesos. Kung kinupit mo, parang panalo pa ako kasi ano yun eh. So, sa six toys times sixty, three hundred sixty worth of toys, ang gastos ko lang three hundred. So, medyo nakahalata yata sila. So, yung machine, sine-, sinet nila sa difficulty yung setting yata. So, ngayon, hindi na ako manalo. So, and then, dahil nung one to two tries ko, parang napansin ko nang hindi na siya ganon kaganda maglaro, hindi na siya feasible na laruin kasi palugi ka na. Hindi na talaga ako naglaro. And usually, dahil tuwing Pasko, yung mga nakukuha kong toys ay yung pinangregalo ko sa mga bata sa probinsya. So ngayon, wala na akong pangregalo, pangbigay. So ngayon, bumili na lang ako. So ito, first batch na binili ko, tag fifteen pesos lang. So hoping nga ako mas malaki pa to, pero nung nakita kong ganito lang kaliit, okay lang kasi fifteen pesos lang naman siya. Worth it na rin, mga batang munti lang naman na mga gustong makalaro, may konting laruan lang. So, hindi naman ako ninong o ninong, ninong nila o kung ano man, hindi ko, mga parang kamag-anak, kamag-anak lang yun na bibigyan mo. Sa pag-games lang yan. So wind up toys.
Oh, maganda naman pag nagwa-wind oh. So, okay. So, next time, bibili pa tayo ng iba. Yung mga mumurahin lang. So, at least may ten na tayo. Tapos meron pa tayong mga ibang toy na hindi pa na natin na ipamigay ng mga nakaraan taon. So, meron pa tayong pwedeng ipamigay actually. So, at least pandagdag lang to. Pero hindi kasi katulad dati na halos around one hundred toys ang naipamimigay ko. Mahigit pa. Ngayon, ito lang, konti-konti lang. Taghirap na daw ang Pilipinas eh. Pati arcade nag-ano na na nang, nang dadaya na. Uh, isang machine na nga lang nila yung mapagbigay. Tapos lahat ng machine nila dati hindi naman mapagbigay. Binago pa nila yung settings. Yun na nga lang ang binabalik-balikan ko eh. Wala pa. Anyway. Yan. Okay na to. Maganda naman na. Ayan. So, ten toys. Worth it naman para sa akin. Kasi kung sa Baketa mo to bibili, nasa twenty pesos pa to, twenty-five eh. Kay Lazada, ano lang, fifteen, tas free shipping pa ako, di ba? Yun nga lang, durog-durog yung box nung dumating sa akin. So, hindi niya, hindi kasi siya, hindi kasi siya nakalagay sa isa pang mas malaking box. Naka-bubble wrap lang. Lahat sila. Ah. Ayan, basta yan na yan. Hmm, maganda naman. Alright, until next video. Bye-bye!